Ayan, iipon. Tapos lakas yung... Uli! Oy. Oh, ibang, iba yung ano Uli Uling batch Ibang, ba ibang, ibang lahi oh, Iba nanay nila. O, iba naman yung nanay. Yun! Ayun, ay. Ayan, iba yung lahi niya, no? Taba, mga idol. Taba ng bulig Okay, lava po. Tumakbo yung ano, yung bulik. Ayan, sukol. Ba? <laughs> Malaki yan. Malaki. Alright pareho lang. Magkakapatid ay dalawa. Dalawa. Dalawa ata. Bubulig na yung Oh, ay. Tingnan pala isa. Ipon, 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 Dami, mm, oh. ngai sus, dami pa, ru oh, ipun pa. Yun, hehehe, <laughs> naman antaban ya bab ne? Woi kini spot, <laughs> kini spot talaga, kini spot talaga, naman.

Oo nga yun Tagok-gok Marami tagok-gok Ipon Dapat Kennedy nandarin ni babne Paktang, paktang okay. Mababo niya yung Kennedy Hindi na ata pwede yung paktang dito to Mababo Ang dami po Ipon eh Bawi pa sila sa ipon dito to Bawi sila sa ipon pa dito Ayun, bumula dun, bap! Okay Hello? No. naman yan, sigurado yan. Ah, sumuk nawala. Sumuksok <laughs> <laughs> so, sa putikan. Nagtago <laughs> eh. Wow. Nawala. <laughs> Yun, nakalayo nakalayo Open. Open <laughs> yun <laughs> Biyapa. apa? Yan, oh. Ye, ye, ye. tua oh. Sakto. Lagis namin ngayon ay napakasarap na sinigang. Siniganggang na hipon. Yan ba pumula ba? Meron 'yan. Mga ganyang klasing bulaan, meron 'yan. Yun. Yun no? Kiss. <laughs> Alam. Taba. Ayan. Oo. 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 bawi Oo. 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 Boleh ya, Tambah. Tak sinar kamu nyamuk dah gugur je kini tu. Hah. Ibu dah minum dah minum i pun. Tertarat terlat mahu i pun. Oh, regis é <laughs> Mali yung mga hipon eh. Kakarantay mga hipon eh. Tagok-gok. Oo, oh, lalaki. Ganyan sana kalalaki yung mga yungin ato ito na? Alikao? Yun, bubla. Ui Bulig na bulig Kép Gue tanda tak di dalam behaviors r praw? Umpir Terus bandar api dengan Wah, pun. Yun, bumula doon ba? Yun, hipon. Baka may bulig yan. Ahoy! Ang <laughs> daming talagang na ito. Ang daming inubos na tilapia. Yun, ay wala. <laughs>

Yun. Ano yung tilapia? May bulig. <laughs> Tapo talaga. Napakadaming bulig dito mga idol. Ano pa kaya bukas tol pag natuyo ito no? Oo. Mas marami to. Mas maraming bulig to bukas pag natuyo talaga. Ano mga idol. Bukas pag natuyo ito. Nila... Oo, Oo, po, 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 po. Oo. Sigurado yung bulig no? Yun! Uy! Yun! ay! Uy, ay, yun, ay, ay, ay nabuhay, nabuhay! Nabuhay! Kaagad! Bilis! Nawala na! Yun! <laughs> Grabe! Madaming bulig talaga! Madaming dalag yung palisdahan ni Hunter! Kasi, naano kasi ito mga idol? Napasukan ng baha! tagulan kaya marami nakapasok na ano tagokgok uling ah tawag dito jaco <laughs> gloria wala <laughs> ata dalawa yung tagas no ay bukas napakaraming bulig talaga to